Nararamdaman mo, sir?
Parang ano sir, parang di po ako nakakatulog kung ano paggabi. Parang hirap makatulog.
Ilang araw na?
Noon pa po, matagal-tagal na rin.
Wala kang nakaanong tao, lalaki, matagal na. Wala kang nakasagutan o nagtampo sa'yo?
Wala naman sir ata. Pero madami po akong nakasagutan din eh.
Marami rin. Bale, ang ano sa'yo, palipadangin din, no? At aalisin na natin yan. O dito. Tandaan mo ha, Brad, sir.
Oo.
Hindi ako magpapagaling sa inyo, no? Kundi ang ating Panginoon, kung ano man mga naging kasalanan natin, humingi tayong tawad. Okay? Umpisa na po tayo. Yan lang po, ha. Ay, yung pinang-ipit ko, pakiano kay yung pangalawa, isusunog po yan.
Sunugin. Ano po? Apo, isusunog?
Opo. Kailangan ng palito po pula.
Ah, pula.
Hindi po itim.
Yung kumandos, yung kumandos
Pula.
Okay, pikit na po.
May pula ka?
Hindi, wala. Yung kumandos, bili na lang dyan sa tindahan.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
O, hawakan mo to, eh, isusunog mo to.
Puh!
Susunugin niya.
Aray.
Aalisin mo to ha.
Aray ko.
Aalisin mo.
Aray.
Aalisin mo. O, dalawang kamay. Mula ulo, pababa. Mula ulo. Sige, pababa. Baklasin mo to ha.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Babaklasin mo na.
Oo, oo.
Ha? O sige, sige, baklasin mo.
Aray, aray.
Sige. Nainggit ka ba sa kanya? Nagalit?
Aray, aray.
Ha? Nainggit?
Aray, aray.
Ha? Nagalit?
Galit.
Nagalit ka. Huwag naman ganun.
Aray, aray.
Hindi porket na ano eh, nagalit ka, kukulamin mo na.
Aray, aray.
Baklasin mo lahat yan ha.
Oo, oo, opo, oo.
Ha? Ha? O sige, baklasin mo lahat. Sige.
Aray, aray, aray.
Sige pa. Bilisan, bilisan. Sige, bilis, bilis.
Aray ko, aray.
Sige.
Aray, aray.
Kayong mga mangko kayo, hindi kayo magsiayos.
Aray.
Sige, tanggalin mo.
Aray.
O sige pa, kilala mo ako? Hindi.
Ah, hindi po.
Hindi, o magpapakilala ako ha.
Oo.
Samantalang tong taong to, sinundo pa ako. Sige, magpapakilala ako ha.
Aray. Apo.
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko na yung mga taga-lugar ko ha.
Apo, aray, aray, aray.
Nagkakaintindihan.
Apo, oo.
Ah, sige. Yung galit mo, i-ano-ano mo na yan ha. Santabi mo na yan ha.
Apo, apo, opo.
Ha? Sige, baklas, baklas. O di ba? Bilis!
Aray, aray.
Sige pa, gagaling na ito ngayon ha.
Apo.
Makakatulog na na maayos ha.
Apo.
Ha?
Apo, opo.
Sige. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Naipadagdag tong tubig. Padagdag lang, padagdag. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray.
Kunti na lang.
Aray.
Sige pa. Sige pa.
Aray.
Wala ka rito, no? Wala ka dito sa lugar na to, no? Ah, nasa malayo ka, no?
Wala, wala. Oo.
Sabi ko na nga ba eh. Nasa malayo to, tay. Wala rito. Sige pa. Baklas! Kunti na lang. Titindi nyo.
Aray, aray.
Walang ginagawin tao sa inyo. Kukulamin nyo. Sige pa, kunti na lang. Sige pa.
Aray.
Ang dami mo nilagay eh. Kaya hindi makatulog. Biro mo, sobrang tagal na raw siyang sira yung tulog nito. Sige, baklas, baklas. Sige ba?
Mga walang hiya kayo. Pag kayo nahuli ka, akala mo mga ano kayo na nagmamakawa pa kayo. Sige, kunti na lang. Pasensya tayo ha. Babalik yung nilagay mo rito ha. Ha?
Aray, aray.
Ha? Pasensya tayo ha. Panginoon kong Jesus, sa akin madakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang nilagay sa taong ito hanggang mamatay. San Ipritri, Sakmik, Aral! Sir, tubig. Sir, inom ka muna. Tapos kailangan ko ulit ng ganun. Panliligo mo rin 3 araw, tsaka inom na. Okay, shout out po sa inyo lahat. Ito si Apo Chalyn na nandito ako sa Casello, Zambales at nanggagamot ay marami pa tayong pupuntahan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana po makilala pa po ako, tulungan niyo ako na may angat ang ating FB at yung nga sa YouTube channel natin. At meron na po akong AdSense. Sana po wag niyong i-escape na makalikom po ako ng budget. Maraming salamat kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, ang Team Apo po yan. Kay Apo Rosita, Mamelo Ligario, kay Sis Maika, and Brother Janjan. Magandang umaga. Puh!